Sarong pigtutubo na ng miyembro kan New People's Army ang nagadan sa inkwentro laban sa puwersa militar sa PUB Corpus Masbate kan nakaaging Martes. Binisto ang nagadan na NPA na si Alvaro Compuesto Jr. alias Bunso o Jr. kan barangay gindawahan parehong banwaan. Sigun sa tagapagtaram ka 9th Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan, nangyari ang inkwentro mantang nagpapatrolya ang platoon hali sa Alpha Company kan 2nd Infantry Battalion sa barangay Tubog Kanao ng Bita na banwaan dosing miyembro kan kumiting larangan guerrilla South Subregional Regional Committee 4 na pinamamayohan ni Bobby Cañete alias Denden ang nakabakbakan kan militar na nagduran nin 20 minutos. Sa kanila, sa, sa part nila, ito na i para sa kanila na wala nang safe place para puntahan nila kasi mismo yung mga komunidad o hmm. yung miyembro ng community na ang uh, sa kanila. Kinumpir man kan militar na kabalian ang makanagada na NPA sa mga nakipagribayan sa Indanin Puto. Mientras tanto, na-recover sa lugar kan inkwentro ang sarong M14 rifle, sarong M16 rifle as in M653 rifle. Talikuran na nila yung uh, armadong pakikibaka. Kumbaga harapin nila yung responsibilidad nila sa kanilang pamilya. Mabuhay sila ng, uh, ng mapayapa kasama ang kanilang pamilya. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.